Hi guys! Welcome back to our YouTube channel, Tres Marias Bersaluna.
Finally, nahuman ako sa buwanang wika arang kapuya na, guys. Kay nag ato pa may gawas, nagparade-parade diyan ang inita pa jud. So karon finally naka-relax na me. Unya na eh, surprise si Papa. Ay, so guys, mga sa mi guys. Abangan later. Bye-bye.
Guys, imo mo uban, guys. Ha?
I'm here with Zara.
Ma.
What does humor
Ha? Uban ka? Hmm? Ate, ikaw, ate, uban ka, ate?
Ha?
Uban ka?
Oo, kay project man ako. Unya di siya mo.
Uban ka? Halika na. Ini siya. Ay, guys. Ikapuhi ko, guys. Ah. Mula ka meron. Kapoy ba, oy. Tug na lang unta ko. Ha, joke. Wala kami ron. Ay, paliton. So guys, mao niya mo bedroom karon. Mao na siya.
Ano, ito na Ate Lori?
Then mao pod na ang higdaanan ni Pia og ni Ate Lori ana sila sa
Di, ato siya.
Ana sa ubos.
Na, na.
Mura.
So guys, maadto na mi sa Mandaue Foam kay mapalit na mi sa sofa bed. So guys, sa wakas, kapalit na yung sofa bed. So mo din mapalit yung sofa bed, guys. Kay na ako matug ko sa sawog. Kay dili ni kay ko sa bed. Maunang karon palit na jud mi. Halo po Google. Ano ko sa sawog. Ako pero na na sa foam. Pero naa jud sa lapag. Mukaingon na jud mo na di mi dato, guys. Dato ra mi sa kasaba. <laughs> Bitaw, rich and love me, guys. Kay og di ka kasabot si mama imong mama, di ka pinangga. Mo na siya kadang mga di kasabaan. Di mo pala nga sa iyong parents.
So mohapit sa mi sa tindahan, guys, kay naay buhaton si Ate Lori sa laptop. Then lugan sa kanila kay sa danin. Nakay baton sa sod. Nakay buhaton sa sod ang bana. I'm not feeling well, guys, so because I have kuan dugo and I have kabuhi nagdungan sila, so mo na siya. Oo, mo na. <laughs> Mabuang ang mga tao ron. Di naman may istorya ang mga bata, guys. Kaya na may cellphone, di cellphone na po istorya ko na to. Di ba? Di ba yang? Di oy ako, magngan ko pero di ko nga na oy buing man dai ko.
So guys, naa na mi dari sa Mandaue Foam pero wala mi kagawas kay kusog kaayo ang ulan, mao naa ra mi sa sud. Si Lara, si Papa ray ni adto sa sud kay nipalit og sofa bed kay di jud makaya og mogawas ni kusog rain rain. Mao na nga dari ra mi nag-video. Naghuwat ra mi sa among order nga i butang sa taga Mandaue. So maadyo gani kay nituwak ang uwan na dala mo sofa bed kay kung wala pa to nituwak ang uwan, guys, murag ugma pa jud mada ang sofa bed nga kasi Sofia kay gusto naman nga madaag sofa bed kay gusto na siya mahigda sa iyang sofa bed nga wala nakalapag. So mao na gihuwat na mga motuwak ang uwan. Then naa na dayungan na na sa taga Mandaue Foam. Naghuwat ra na sila og kanang cellophane nga dako kay itabon kay basin mabasa. Kanang murag kusog-kusog pa jud ning uwan, guys. So yan na. Mao na namong sofa bed, guys. Ana na matug si Pia. Di na jud si Pia matug sa kuan ubos sa among bed. Ayan na. Ito cellophane gamay. Para at least di mabasa ka mo taya para ba mi og kuan. You know na ang tayaan sa mga mahilig og kuan. Lotto. Dali ako ya oy, dugaya pud na oy. Excited na si Pia mo higda sa sofa bed.
Here.
Ayan na, dayungan na, go.
They are
Sa likod, butang. So ni atras pa jud mi ani kay puno magtubig ag likod. So ni atras pa mi kay gipakuha pag tubig sa likod kay nigbutang mabasa og naay tubig. Ayan, butang na. Okay. Then human mo
What is it?
Ko tagaan sa tape gamay kay dadyong ra ba luoy pod. Salamat, mga kuya. Okay, kusog nga gakaon ka. Unya na kon sa nina to.
Ayan na, ayan na. Unboxing. Unboxing our TV nga arong nakuha, guys. Oh.
Parcel.
Kuan sa parcel na mo. Kuan sa mga Hulo, arong nakuha nga TV, guys. Tanaw sa nakadak 1, 2, 3, 4, 5. Oh, di ba? 70 inches ni, guys. TV na mo, guys. Sige mo pagkuan-kuan na na.
70 mm. Millimeter.
Grabe, asa ka ni butang sa bihan ni. Butang sa ako para ini. Pahigda na to gadto tang tanaw. Ay, na ni kay sus maguba ni tibihan ni. Ah, bata po ni tibiha. Uy, mura man ni kuan.
Ne.
Ano sa unboxing.
哎呦我的妈！
Sa mga kapilo, ni adlaw sa pabid.
Kapilo man na.
Ato ta.
Just like that, we deleted everything. But we completed the challenge, so we can now move on to the next one. So the next challenge, we have to get one of the They're not even appearable anymore. I still have 40 ZC packs. I have to get that seed or Barry's not gonna trade me. I only have a 90% chance of the big lobby. Yeah, but and if I do, I probably I don't think we're gonna get it, obviously. But we did get the second rarest seed in the pack. That's only a 4.5% chance. We also get
So guys, <laughs> mo na ni akong sofa bed gipalit. Pero ang gihapinan, guys, kay mubo ra kaayo ka basin mahagbong ko. Mo ni, guys, na isog. Kani mo ni. Na kani ako.
Mana siya. Oh, mana siya.
Oh, pero ang gihapin nga na.
Ja, gipatong ag foam nga higdaanan ni Pia sa una, guys.
Ito ah, isa.
Wow. Wow, comfy guys kasi matuga na.
Ako.
Way.
So guys, that's the end of our video.
Bye bye. Please like and share our
And subscribe to Tres Marias Bersaluna.